Well, mga kapopong, kumusta? Well, siguro nabalitaan nyo na rin itong nangyayari ngayon sa China. Most specifically, itong nangyayaring pagbaha doon sa Henan Province sa China. Na kung itong lugar na ito tinaguri ang iPhone City dahil nandito ang pinakamalaking pagawaan ng iPhone sa mundo. Subalit ngayon naman tinagurian na itong lugar na ito na mayroong pinakamalaking pagbaha na naganap in 1,000 years sa China. Pero ang tanong, ano nga ba talaga ang tunay na dahilan nitong pagbaha na ito? Well, huwag kayo magugulat sa mga ibubulgar ko mamaya, so huwag na natin patagalin pa at simulan na natin. Well, habang minomonitor ko kasi itong nangyayari ngayon sa China, ay actually ang mga website na aking binibisita mga website syempre ng China, na kung saan ang unang balita ng China Central Television sa pangyayaring ito ay nasira daw kasi yung isa sa mga water dam meron doon malapit sa Henan Province sa China. Yes mga kapopong, nasira daw yung water dam doon. Subalit, ang ikinagulat naman ng mga tao sa internet na pagkalipas lamang ng ilang oras simula noong ibalita na nasira daw yung water dam sa China, na ang unang nagbalita nga nito itong China Central Television, ay dito ay bigla namang nawala itong balita na ito at pinalitan ng isang balita na malapit pa lang daw masira yung water dam doon sa Henan Province. Yes mga kapopong, pinalitan ng balita na anytime daw malapit pa lang daw masira. Well, syempre kilala nyo naman itong si Teacher Popong na sa mga ganitong ginagawa ng China talagang napaisip ako sa kung bakit nila biglang binago ang kanilang balita. Well, isa-isahin natin itong aking na-discover ha. Actually, kung aalamin mo kasi ang background ditong pinakamalaking TV network sa China na China Central Television or for short CCTV, ay dito ay malalaman natin na isa pala itong state-controlled broadcaster na sa madaling paliwanag ay kontrolado pala ng China itong istasyon ng TV na ito. Yes mga kapopong, gobyerno ng China ang kumokontrol at supervisor nitong TV station na ito. At noong inilabas nga nila ang balita patungkol dito sa pagkasira ng water dam sa kanila, ay dito ay posibleng nalaman itong balita na ito ng mismong gobyerno ng China or maybe ito mismong si Xi Jinping, kaya nagmadali silang sabihin dito sa TV station na ito na baguhin agad nila ang balita nila patungkol doon sa pagkasira ng isang water dam sa kanila. Well, since kontrolado nga ng gobyerno ng China itong China Central Television, ay totoong kung ano ang sabihin o ipag-utos nitong ni Xi Jinping ay wala silang magagawa kundi sundin na lang ang mga ito. Well, ganyan ka-powerful itong si Xi Jinping sa China. Pero bakit nga ba gusto ng gobyerno ng China na itago ang totoong nangyayari at totoong dahilan ng pagbaha ngayon sa China? Actually, ganito naman ang paliwanag dyan. Para pala sa mga hindi nakakaalam, ang China kasi ay napabalitang mayroong halos 98,000 na mga water dam sa kanila. Yes mga kapopong, hindi ka nagkakamali ng dinig.
98,000 na mga ganitong water dam sa China. Na ang akala ko nga noon 24,000 lamang ang mga functional water dam meron sila. Subalit alam niyo ba na dito sa libo-libong water dam meron itong China ngayon ay napabalita naman na ang karamihan dito ay nagsasuffer from poor maintenance. Na sa madaling paliwanag ay hindi matibay ang pagkakagawa ng mga water dam nila at walang proper maintenance na nagaganap sa mga ito. Kaya't sa tuwing umaapaw ang kanilang mga water dam sa China ay lagi lang nilang ina-announce at ibinabalita doon na posibleng mag-collapse ang kanilang water dam doon anytime. Well, tulad nga ng mismong announcement nila ngayon sa Henan Province. Pero marami pa rin mga tao ang hindi kumbinsido dito sa balita na ito ng China dahil ang totoong paniniwala ng mga tao ngayon sa internet totoong nasira talaga ang isa sa mga water dam doon at itong balita na ito pilit lamang itinatago mismo ng gobyerno ng China. Well, kung makakarating kasi sa mga karatig bansa ng China o yung mga bansang kapitbahay ng China na hindi pala talaga matibay gumawa ng water dam itong mga Chino, ay posibleng yung mga bansa na may kontrata dito sa China upang gawan sila ng water dam magdesisyon na lang silang ipatigil ang paggawa nito. Well, tulad nga ng plano ng China sa Pakistan ngayon. Pero wait mga kapopong ha, since sa pag-uusapan na natin itong patungkol dito sa water dam na ito, ay bigla ko lang naalala na di ba yung binabalak na Kaliwa Water Dam dito sa Pilipinas napabalitang isang Chinese company ang gagawa nito? Yes mga kapopong, isang Chinese company nga na kung saan itong proyekto na ito gagastusan ng halos 800 million US dollars. O sa pera natin halos 40 billion pesos. Pero ang tanong, na dito ba sa 40 billion pesos na proyekto na ito makakasigurado ba tayo na ito ay isang matibay na klase ng water dam? O hindi kaya na masabi rin natin na made in China itong water dam na ito? Well, pag ganyan talagang nakakatakot yan. Subalit noong mabalitaan naman ng bansang Japan itong gagawin ng China na water dam dito sa Pilipinas, ay dito ay nagpresenta agad itong gobyerno ng Japan dito sa Pilipinas at sinabi nila na itong 800 million US dollars daw na proyekto ng China na water dam dito sa Pilipinas masyadong mahal daw ito. Na kung ang bansang Japan daw ang gagawa nitong Kaliwa Dam, ay dito ay gagastos naman daw ang Pilipinas ng halos 410 million US dollars na malayong malayo doon sa 800 million US dollars na water dam na kung saan China ang gagawa. Well, kung ako naman ang tatanungin nyo, ay siyempre kapag pinag-uusapan na talaga ang quality at assurance na ligtas na paggawa ng isang infrastructure, ay siyempre mas pipiliin ko na ang bansang Japan kesa sa China. Na for sure ay ganito rin ang iyong pipiliin. Anyway, dumako na tayo sa conclusion nitong video na ito at bumalik ulit tayo sa nangyayari ngayon sa China. Well, para ulit sa mga hindi nakakaalam, ay alam niyo ba na dahil dito sa libo-libong water dam na ginawa ng China, ay maraming magsasaka sa Myanmar, Thailand, Cambodia at Vietnam ang nagrereklamo sa China dahil wala na raw silang halos makuhang tubig sa kanilang ilog. Yes mga kapopong, yung malalaking ilog kasi sa China eh umaagos ang tubig nito sa Myanmar, Thailand, Cambodia at Vietnam. Pero alam niyo ba ang ginawa pa ng China? Well, still eh, gumawa pa rin sila ng mas marami pang mga water dam. At since ang paggawa ng mga water dam eh pumipigil sa agos ng tubig, ay naging problema naman ito ng mga bansang binanggit ko kanina dahil sila naman daw ang namomroblema dahil sobrang apektado daw ang kanilang agrikultura dahil dito sa aksyon at pinaggagawa ng China ng mga water dam. Pero yun nga lang, na dahil rin dito sa kasakiman ng mga namumuno sa gobyerno ng China ngayon na wala silang pakialam sa kalapit bansa nila basta makuha o maangkin lang nila ang mga likas yaman meron dito sa mundo, na ang resulta naman ngayon eh parang bumabalik rin sa China. For short, si Mother Nature na ang gumagawa ng paraan upang iparamdam dito sa China na wala talaga maidudulot na maganda ang kasakiman. Well, kay mga kapopong, ano ang masasabi nyo sa nangyayari ngayon sa China? Well, syempre gusto ko malaman yan, so i-comment lang yan sa baba, ito ay aking babasahin ng personal at pupusuan. At syempre kung may nalaman o natutunan ka sa video ito ay mag-subscribe ka naman. At nandito na yung inyong mga shoutouts. At kayo rin mga kapopong, kung gusto nyo rin magpa-shoutout o mag-request ng video ay i-comment lang yan sa baba. At muli ito yung Teacher Popong na nagsasabing, Te amo!